Hi mga kapreni! Uy, bagong ligo yarn. Aalis ako mga kapreni. Eh kaya lang nagdadalawang isip ako. Nauubos na kasi ang barya-barya kong pera.
Ay
Kaya pala hindi ko mapuno-puno, nababawasan. Kaya naman pinag-iisipan kong mabuti kung ano ang dapat gawin. Kung may magagawa ba ang isip ko. Haha! Nasira na naman yung bike, 2 buwan na ang nakalipas kapreni.
ay
Ay hindi tuloy ako makaipon ng barya kapreni dahil namamasahe ako. Kung hindi ko to ipapagawa, hindi ko mapupuno yun. Basta yun kapreni. Nung nakaraan, bumili ako ng interior.
Pangalawa, ngayon
Pangalawa, nasira ang kambyo. Ngayon naman kapreni, gulong ang papapalitan ko.
ko.
Pumutok ang kilikili ko. Ay pumutok yung interior dahil sa gulong. Kabago-bago lang ng interior kapreni, pumutok.
Pinalagyan
Pinalagyan ko kasi ng hangin to. Dun, basta dun. Hindi masabi kaya dun na lang. Ay sumobra ang hangin kapreni kaya pumutok.
ay
Talaga naman oo, nakasasama kapag sobra hanes. Heto nga kapreni, ipapakita ko sa inyo ang dapat ipakita. Ay kapag hindi pinakita sa inyo, ay hindi nyo makikita. Uy ka-blurred, teka, linawan ko lang. O ayan kapreni, paanong hindi puputok ang interior?
o
Tingnan nyo naman. Grabe ang nangyari sa gulong, hindi ko akalain kapreni. Uy, kitang-kita ko dito.
uy
O bago ako lumaya sa pamamahay na to, isampay ko muna ang tuwalya ko.
hindi
Hindi dapat kung san-san nakalagay pagkatapos gamitin.
uy
Uy, ganyan dapat kapreni. O yung tabo nandito pa, di wari ilagay sa kusina.
ay
Ay ano ba naman yan? Ba't nagkaganyan? Ba't nagkaganon? O nakabili na ako ng gulong, eto't nagbayad na ako, tapos sinuklian na ako, tapos ito ibibigay ko na sa manggagawa. Sa gagawa kapreni, sa magkakabit. Hindi naman ako na pressure sa presyo, pero nasiyak ako. Abay nakakamagkano na ako sa bisikleta na to, ibenta ko na kaya. Palitan ko ng e-bike.
sabi
Sabi naman ng manggagawa dito, huwag ka nang bumili ng e-bike. Ay bakit ho? Kilala ko po ba kayo? Bigla na lang ho kayong sumasabat, hindi naman kayo kinakausap. Joke lang, walang ganun, biro lang. Ha ha?
ba
Bawal magalit dito, kapreni. Dapat ako lang. Nakita nyo yung butas ng interior. Ay kalinaw naman ang mata nyo. Kesa ipabulkanize ko daw ang interior kapreni, ay meron na lang daw ibibigay. Hindi pa naman sinasabing bigay, pero alam ko na.
hindi
Ha ha!
ireserba
Reserba ko na lang daw ang interior na to.
eh
Bakit naman ire-reserba pa kung meron namang bago? Bagong iingatan. Teka, ano ba sinasabi ko? Pinacheck ko na rin ang mga dapat ipacheck.
ay
Kapag hindi chinek isa-isa, walang tama. Ay, pansin ko lang mga kapreni, medyo magulo na ako, hanes.
pansin
Pero okay lang, normal pa naman ako. Ay, normal lang yung ganong salita, kapreni. At dahil nakailang balik na nga kami dito kapreni, abay natandahan na kami ng manggagawa.
mahirap
Hirap din pala kapreni na nagsasalita ng maraming salamat po sa uulitin. Abay talagang nauulit na pumunta dito.
dapat
Dapat pala ang nasasabi, maraming salamat po, hinding-hindi na uulit dito. Ha ha! Ay pagkakabait nga talaga ng manggagawa dito kapreni.
ibinigay tinanong
Binigay talaga yung interior. Tinanong ko kagad kung magkano, sabi niya 40 pesos.
kaya
Kaya naman mga kapreni, hindi ako nagdalawang isip na binayad ko ay 50 pesos. Sa inyo na po ang 10 piso. O diba? Ganun sana kapreni. At pauwi na kami nito kapreni at nagbideo ko. Feel ko kasi maganda ako dito. Parang walang tigyawat ang mga muka. Aha! Ilan ang mukha ko?
At nagdadalawang isip din ako dito kung meron akong ibang bibilin. Ano ba yan? Puro nagdadalawang isip, Hanes. Ay, normal lang ba ang magdalawang isip o dapat isa lang ang isip? Kayo ba mga kapreni, kapag may iniisip kayo ay naiisip nyo ba kagad ang iniisip nyo? Ay, grabe sa pag-iisip yan. At dahil 2 buwan na nakatambay ito kapreni, pupunasan ko na lang siya, hindi ko na siya huhugasan. Nawalan na ako ng gana sa lahat ng bagay simula nang nilayasan ako ng Daddy Chester. Yung dating ako na masipag.
Oh, talaga ba?
Ay, tinamad ng kumilos. Pinag-iisipan ko nga rin kapreni kung bibili ako ng e-bike. Ayan na naman sa pag-iisip. Gustong gusto ko nga bumili kapreni, pambili na lang ang kulang. Ang daming pwedeng maging kulang kapreni. Bakit pera pa?
Bakit pera pa? Mukha akong pera. Ay, charot lang.
O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!